Hello mga idol, mga master. May iba naman tayo ngayon. Tayo magluluto ng pinapaitan. Ito ang ating mga sangkap. Mga laman loob ng kambing, bawang, sibuyas, luya, at sili. Paano mga idol, mga master? Tara, umpisa na natin magluto. Ilagay natin ang luya, bawang, sibuyas, at hahaluin ng maigi hanggang maging translucent ang ating sibuyas. Tsaka natin ilagay yung laman loob ng kambing. Unahin natin yung tuwalya at yung bituka. Haluin natin maigi para maglasa yung rekado na ating ginisa sa karne. Tsaka natin ngayon lalagyan ng asin at ng seasoning. Maglalagay din tayo ng spring onion o yung dahon ng sibuyas. Ihalo-halo lang natin ng mabuti para maghalo yung mga sangkap sa karne. Tsaka natin tatakpan para maluto ng bahagya yung mga rekado at yung unang karne nating nilagay. Tsaka natin ngayon ilalagay yung puso ng kambing at yung atay. Ihalo-halo lang natin ng mabuti para maghalo yung mga sangkap sa karne. Tsaka natin lalagyan ng pulang sili at lalagyan na natin ito ng tubig. Hintayin lang natin kumulo ng maigi at ilalagay na natin yung green chili. Ayan na mga idol, luto na ang ating pinapaitang kambing. Hello mga idol, mga master. May iba naman tayo ngayon. Tayo magluluto ng pinapaitan. Ito ang ating mga sangkap. Mga laman loob ng kambing, bawang, sibuyas, luya, at sili. Paano mga idol, mga master? Tara, umpisa na natin magluto. Ilagay natin ang luya, bawang, sibuyas, at hahaluin ng maigi hanggang maging translucent ang ating sibuyas. Tsaka natin ilagay yung laman loob ng kambing. Unahin natin yung tuwalya at yung bituka. Haluin natin maigi para maglasa yung rekado na ating ginisa sa karne. Tsaka natin ngayon lalagyan ng asin at ng seasoning. Maglalagay din tayo ng spring onion o yung dahon ng sibuyas. Ihalo-halo lang natin ng mabuti para maghalo yung mga sangkap sa karne. Tsaka natin tatakpan para maluto ng bahagya yung mga rekado at yung unang karne nating nilagay. Tsaka natin ngayon ilalagay yung puso ng kambing at yung atay. Ihalo-halo lang natin ng mabuti para maghalo yung mga sangkap sa karne. Tsaka natin lalagyan ng pulang sili at lalagyan na natin ito ng tubig. Hintayin lang natin kumulo ng maigi at ilalagay na natin yung green chili. Ayan na mga idol, luto na ang ating pinapaitang kambing.